Ma- ma- mga kababayan.
Joycey Original.
ดนตรีเดิมหมดแล้วใช่ไหม
Lahat po siya nanumpa bilang first president of the country. So pag akyat niyo po, makita niyo po ang diorama ng Malolos Congress and yung kopya rin po ng Malolos Constitution na ginawa ng Kongreso ng Malolos. So hi po, pwede po kayo mag-picture sa museum, tatanggal po ng flash ng camera pag magpipicture po kayo. At sa mga bata po, madulas po yung aming sahig, so iwasan niyo pong maghabulan at saka magtakbuhan habang nasa museum po. Sa huling gallery po, may mga painting or artworks na naka-exhibit. Iwasan niyo din pong sandalan at saka hawakan yung mga ah, artworks na naka-exhibit po doon. So, two legs po tayo. Ah, forward na po kayo sa number one.
Wisdom po ang aming tabla. Kaya uh, lagi po na pagpasok. Eh, sige po, forward na po.
Lahat po siya nanumpa bilang first president of the country. So pag akyat niyo po, makita niyo po ang diorama ng Malolos Congress and yung kopya rin po ng Malolos Constitution na ginawa ng Kongreso ng Malolos. So hi po, pwede po kayo mag-picture sa museum, tatanggal po ng flash ng camera pag magpipicture.